Alright. So yan, raride tayo ngayong araw guys. Kasama natin si Hepe. Oh. Ikaw mauna, Heps. <laughs> Ang ganda oh, puting-puti ah. <laughs> Ayan, good morning guys. Welcome back to the channel, ano. Ah, as you can see, ayan, nagra-ride kami ni magra-ride kami pala ni Hepe ngayon. Actually, ah, akala ko meron siyang gawa dito sa dito sa pwesto niya, sa Westlake, no? Eh, kina-cancel pala. <clears throat> Sabi ko, eh di mag-ride na lang tayo. Kasi wala pa tayong gagawin. Saka matagal-tagal na rin na hindi nakakapag-ride ko si Hepe. Oh, well, kung tutuusin ako rin. Ah, uh, puro sa shop na lang halos ang punta namin. So, ngayong araw, gamitin na lang namin tong oras na to para makapag-ride-ride naman, makapag-unwind. Ayan. So, gamit niya yung kanyang A D V one sixty at ako naman ay naka Mio Sporty. Bali, napasyal pala ako dito sa kanila. Sana magbablog ako kung merong, kasi akala ko merong itatap overhaul o biyak makina, pero na-cancel pala dahil sa parang wala pa atang budget yung ipapagawa. So, yan. Pasyal lang. Yan. So, itong daan na to guys, pag dinediretso mo to, labas to ng ano, uh, Trece Martires, yun sa may S M, sa may public market nila. So, mag-iikot-ikot lang kami dito sa ano guys, Cavite, sa may bandang Kaybiyang siguro. So, may tuturo pala sa aking daan si Hepe, yung shortcut papuntang Naic, Naic na labas. And actually, itong trese na to, pagka na namin dyan sa ano, ay papunta na rin Naic yan. Pero baka may shortcut pang alam kasi mga taga rito, baka mayroon tayong bagong matuklasan na daan.
So yun guys, pumasok kami dun sa may parang anong tawag niyan. So dito, dito yung <laughs> so dito pala yung shortcut papuntang Naic. Sa may paradahan, barangay paradahan, yung dinaan yung ano namin. Army Reservist. Ano pa meron dito? Army Reserve Command Base. Ah, parang Philippine Army. So, kampo. Barangay Tres Cruces. Oh, ayos ah. Ah, headquarters. Ayun, oh. Reserve Infantry Battalion. Kampo nga yun. Kampo pala yun. Daanan namin. Ito na ata. Mukhang Naic na ito ah. Highway na yung nakikita ko dyan sa unahan eh. Tanza Oasis.
Kuya, eto, Naic na to.
Kaya, pero Tanza Oasis oh, papunta ron.
Yan na yan.
Resort.
Resort yan.
Ah, eto Naic na to. Eto na yung ano ah, Petron oh.
Sinasabi ko sa'yo. <laughs>
Pero hindi yung Petron na ano, yung doon sa malapit sa intersection.
Eh, dyan na sa unahan.
Oo.
Yung tulay na pula nandyan na.
Oo. Sa top sa tayo, diretso, di kaliwa tayo.
Kaliwa, kaliwa.
Dapat pala ng daan dito ah. Kaya pala minsan, yung mga tropa ko na ang meet up date dito sa may Petron ni Naic, dito nang gagaling kasi maganda daan dito. Lapad pa oh. Welcome to Naic.
Parang pinaka-boundary. Ngayon. <clears throat> Ito na yung papuntang Kaybiyang, kaliwa. Actually, may daan din doon sa kanto. Ah, babalik nga lang din. Yan. Ito yung Petron na Petron Naic na madalas naming pag-meet upan. Yan o. Oh. Yan sa may Jollibee na yan. Pag pumasok ka dyan, papuntang Trece Martires. So ito, diretso Maragondon. Ayun. Ayan guys, paakyat na tayo. Ah, dito na makakaramdam ng hirap ang motor ko kasi puro paakyat. Pero yung mga malalakas na motor, bumabakbak na dito. Tayo dahil naka-scooter, tama ang pasya lang. <laughs> Yun lang ang kaya eh. Ma-enjoy na rin natin yung scenery. Ayan oh. Actually, dyan sa kabila, ang ganda ng view. Ayan oh, mga bundok. Oh, wala na yung ano. Ah, ito, nandito yung Mountain Brew. Parang malaki na. Ito, mga nagsulputan na rin to. Mga bago na to eh. Dumami ng restaurant dito.
Maganda kasi yung view dyan sa kabila eh. Kita mo yung dagat, ayun oh. Mashi. Yan. Tanghaling tapat na guys, pero dito sa lugar na to, lamig ng hangin oh. Sarap. Sarap mag-ride kapag ganito. Kahit matirik ang araw eh, malamig yung hangin. Ternate. Ah, so Ternate na pala to. Ah, dito madalas marami tumitigil dito. Magpa-picture dito sa Puerto Azul. Yan ang papasok sa Puerto Azul. Pero malayo pa kasi papuntang dagat yan. Resort yan eh. Yan, ganda pa rin ang daan, no? Smooth na smooth. Asfalto. Yan, malapit na tayo. Eto na, Kaybiyang. Siyempre pa-picture tayo.
Siyempre.
Eh, remembrance natin yan eh. Kay Ese eh.
Ano tayo? Paano tayo?
Ah, dito kami na lang. Dito na lang.
Sino?
Yan oh, ang ganda ng dagat oh. <laughs> Na-miss ko mag-ride dito, grabe. So ayun guys, nandito na kami sa Pearl Cuisine, ano? Dito kami kakain. So ito yung Pearl Cuisine, ayan yung motor namin ni Hepe, A D V, tsaka Mio Sporty. Yun, naka, naka rockstar na design. Yan guys. Ano, Pearl Cuisine.
Yan, so ito yung loob. Si Hepe. Yun. So, nagdikit na rin kami ng sticker dito guys. Ako may sticker na dito eh. Ayan o. So, yun yung uh, sticker ng Team Aftershift. Tapos, meron din ata si ten Rides dito. Ayan. ten Rides. Alright. So, umorder kami ng pork adobo. Siyempre, favorite. All-time favorite. Pork adobo. Yun oh.
Um, dumayo ng Batangas, kakain lang ng adobo.
Oh, pork. Batangas. <laughs> Batangas na to guys eh. Pearl Cuisine.
Kakain lang ng adobo.
Nasugbu. Nasugbu na to eh. Papunta ng Nasugbu. Yun oh. Yun. Ah, sarap. Relax, relax din. Yun. So, bababa na kami guys.